So sa video na ito, ipapasyal namin kayo sa aming bagong venture na business, which is yung nakikita nyo sa likod na mga pugo. Welcome to Work from Farm P H Quail House. Ito nga pala yung area ng ating quail farmhouse. So dito siya sa bandang likod ng farm ng Work from Farm P H. Uh, medyo shaded yung area dito, maraming puno, and malapit siya sa bangin. So mahihirapan kaming magtanim dito. So kaya dito namin nilagay yung mismong kulungan namin.
Ito nga pala yung itsura ng area kung saan namin tinayo yung puguan. Matagal namin itong pinatag kasi sobrang sukal at malapit sa bangin. Pero noong September twenty twenty-three, sinimulan na namin ng construction. October twenty twenty-three, napaikutan na namin siya ng hollow blocks at sinimulan na namin ng pagtayo ng mga bakal na magsisilbing haligi ng building. November twenty twenty-three naman, nagsimula na ang paglalagay namin ng bubong. fifty percent na ang construction ng aming building kaya nag-decide na kami magpa-reserve ng mga R T L o ready to lay na pugo. Kaya kinakailangan na rin naming mabilisang matapos ang flooring.
Ito yung itsura niya sa labas. So yan, makikita niyo yung may lona na tinataas tuwing mahangin at umuulan. And makita niyo rin yung bubong namin. May mga solar panels din siya. In case na mag-brown out, may ilaw kami sa loob. So, tara! Pagbaba nyo, pagpasok nyo dito sa farmhouse natin, meron siyang auto lock. So, yan. Pwede ka, pag binaba mo yan, kusa siyang naglalak. And kailangan mo siya iangat bago mo siya ma... Kasi, kaya sa auto lock, para hindi makapasok yung mga aso, yung iba pang mga hayop na pwedeng mangain dito sa loob ng farmhouse namin. So tara, pasok tayo sa loob.
eighty percent na ang building namin at naipasok na rin ng ilang mga kulungan kaya nagpa-blessing na kami bago pa dumating ang mga pugo.
Marami pang gagawin yan. Palang maraming challenges yan. So, ibig sabihin doon, nandun yung consistency na huwag kayong huminto, di ba? So,
Pero kinakailangan pa rin namin i-upgrade ang ilan sa aming mga kulungan. Nagpalit kami ng mga screen at nilinis na rin namin ang mga ito. Naghanda kami ng kulungan para sa five thousand heads.
So bago namin kayo i-tour dun sa mismong mga kulungan, ipapasilip muna namin sa inyo yung pinaka-building ng uh, mga pugo. So So nakikita nyo medyo maluwag pa siya. Ang sukat ng building na ito is one hundred forty square meters. So good for, actually good for ten thousand siya. Kita nyo medyo maluwag pa siya. Pero sa ngayon, nag-start muna kami sa five thousand. Then pag tumagal at maging successful, dadagdag na kami ng panibago. So makikita nyo rin kung saan gawa yung aming quail farmhouse. Ah, inisip namin yung pang mas matagalan, so bakal siya. Makikita nyo kasi sa ibang mga puguan or quail building na yung ginagamit nila is kahoy or kawayan, pero dito minake sure namin na mas mapapakinabangan namin siya ng mas matagal. So ayan, bakal siya. Makikita nyo rin na gawa yung dingding namin sa screen na makapal. So bakit sa, sa screen? Kasi yung pugo, kailangan niya ng magandang ventilation, hindi masyadong mainit. Pero in times naman na masyadong malamig at may bagyo, meron siyang lona kasi hindi din siya pwedeng direct na mahanginan. So magkakaroon ng effect yung pangingitlog niya pagka masyadong mainit at masyadong malamig. So dapat controlled yung temperature niya. So as of now, uh, hindi pa one hundred percent yung pagkakagawa ng mismong building namin ng pugo. Marami pang improvements na kailangan gawin. So makikita nyo rin dito na yung mga hollow blocks ay kailangan pang palitadahan at saraduhan pa nang sa ganun, eh, mas maganda siyang tignan at also mahihirapan yung mga peste na pumasok katulad ng mga daga, yung mga butas na yan, papasukin ng ibon. So kailangan lahat sarado yan para walang maging problema yung pinaka kulungan natin. Yung taas nga pala ng ating farm quail house ay dapat at least ten feet. So yan, ten feet yan plus yung pinakabubong, umabot siya ng twelve feet kasi mas, uh, mas mataas, mas ginhawa siya dun sa mga pugo and mas maganda yung ventilation niya. Also, gumamit lang din kami dyan ng color roof na bubong para mas matagal yung buhay niya. Then, dito sa baba naman ay pinuro namin siya ng semento, pinakinis, para sa ganun, mas pag nilinis siya, mas madali siyang i-brush and mas madali siyang mabuhusan ng tubig. And pakita ko rin sa inyo yung drainage na ginawa namin. Mas malaki siya. And every five meters yung layo niya para mas madali ring magtapon ng dumi at pag nilinis siya, hindi siya babara kasi malaki yung daanan ng mga ipot at mga tubig.
three A M dumating na ang tropa ni Doctor Quail dala ang aming five thousand R T Ls. Nagsimula na kaming magbaba ng mga pugo. Don't worry dahil hindi pa nangingitlog ang mga pugong ito, kaya pwedeng pwede pa sila itransport sa ganitong paraan. Hindi pa rin sila maselan kaya maaari pa silang ilipat ng mga kulungan.
Semento, napakadali lang, elemento. Oh, bilang na, dose.
Ayan, makikita nyo na inumaga na kami sa paglilipat ng mga pugo sa mga kulungan nila. Panigurado rin na gutom na ang ating mga bagong alaga, kaya bibigyan na natin agad sila ng pagkain at tubig para makarecover sila galing biyahe. Napakalusog ng ating mga pugo. Unli buffet ang kakainin simula ngayon para sa magandang simula ng kanilang pangingitlog.
So sa ngayon, meron na tayong five thousand o limang libong pugo na nag-start na siyang mangitlog. Pagpasensya nyo na medyo maingay may radyo kasi kailangan yung pugo eh, ma-immune siya sa mga iba't ibang uri ng ingay. So dumating siya nung December three, galing sa trusted namin na supplier na si Doctor Quail. So shoutout kay Doctor Quail, salamat sa magagandang materyales na binigay mo. So nag-start na siya ngayon mangitlog and maghihintay na lang kami na mag eighty percent siya para makapagpa-start na rin kaming mag- makabenta. So sa ngayon, ito yung mga R T L natin o yung kung tawagin nila ay ready to lay. Uh, makita nyo meron siyang mga groups na nakalagay kasi dito namin mamamonitor kung ilan yung mga binubuga nilang itlog everyday. So sa ngayon, makita nyo meron na siyang pangilan-ngilan na itlog na pinoproduce. Nasa forty to fifty percent na siguro yung binubuga niya na production. In the next few more weeks, um, makakapag-start na tayo makabenta ng mas maraming itlog. And ready na tayo for twenty twenty-four.
So makikita nyo, pagka magpa-start pa lang silang mangitlog, uh, ito yung mga reject. So siguro hindi pa sila, hindi pa masyadong ready yung body nila para mag-produce ng itlog. Kaya minsan ito yung lumalabas, wala siyang tinta. So hindi siya nakalabas sa printer ng maganda. And yung isa naman, malambot yung egg. So kulang pa siya sa uh, tamang pagkain. So the next time, makikita natin na mas kukonti yung reject at mas marami yung mas magandang itlog. Dahil uh, magsa-start na tayo magbigay ng layer feeds. So yun yung feeds na kailangan nila. Meron yung sapat na amount ng protein para sa tamang pangingitlog. Pero i-discuss natin yun sa mga susunod na vlog natin ng pugo. So meron kaming sinusunod na program ng feeds na galing din kay Doctor Quail, which is yung pinagkuhanan natin ng R T L natin o yung mga pugo. And sinusunod namin yon kasi mas gusto namin na mas humaba yung production ng itlog and also humaba yung buhay din nila. Pag mas mahaba yung buhay at umabot ng at least isang taon, mas, mas mamamaximize natin yung pangingitlog at mas makakakuha tayo ng mas magandang return of investment. Ngayon din ipapasilip namin sa inyo kung paano namin pinapakain yung pugo at yung itsura ng feeds namin. So, ayan. Makita niyo si Kuya Ron. Kuya Ron, si Kuya Ron pala yung partner namin sa business na to. So, Kuya Ron, baka may shoutout ka.
Shout out lang sa mga viewers natin yan.
<laughs> So, ayan, medyo mahihain si Kuya Ron. Uh, sa susunod, interviewin natin siya kung paano rin siya nag-start sa pugo business. So, yan. So, makikita nyo yan. Uh, ang pugo, twenty-four seven siyang nangingitlog, isang beses sa isang araw. Kaya, yung pagkain niya kailangan twenty-four seven din. So, hindi siya pwedeng maubusan ng pagkain. Hindi rin siya pwedeng maubusan ng tubig. So, tubig dito sa kabila. Dahil uh, maapektuhan yung production ng itlog. So, dapat uh, parating puno yang patuka na yan. And nakita nyo naman na ang sarap ng buhay ng pugo. Kain, itlog, inom ng tubig, tulog. So, sana all, di ba? Ganun yung buhay.
Yan lang muna sa ngayon. Sana samahan nyo kami sa aming bagong agribusiness sa taong twenty twenty-four. Huwag kalimutang i-follow ang Work from Farm P H sa Facebook, Instagram at TikTok. Ingat!